Ano na ba ang nangyari kay Miss Universe Philippines twenty twenty-three Michelle Dee at ang Cebu lawyer na si Oliver Moeller? At mukhang parang nag-iba ang ihip ng hangin kung kaya't na broken-hearted ang kanilang mga fans. Marami pa man din sa kanila ang gumawa ng mga fan page. Kaya lang ang masaklap ay biglang in-unfollow na ni Michelle Dee si Oliver. Hindi kaya si Kim Chiu ang dahilan? Ating alamin. Marami ang natuwa nang piliin ni Miss Universe Philippines Michelle Dee ang Cebu lawyer na si Oliver Moeller. Kaya naman marami ang kinilig sa Especially For You ng It's Showtime. Ngunit ay biglang dinikit ang pangalang Kim Chiu kay Oliver dahil pareho silang taga Cebu. Sa pagpasok ni Kim Chiu ay nagkaroon tuloy ng love triangle dahil maraming mga fans ang gusto na si Miss Universe Michelle Dee ang piliin ni Oliver. At meron din nagsasabi na bagay daw sila ni Kim Chiu dahil parehong Bisaya. Total naman ay single na si Kim at nalilink na siya ngayon kay Paulo Avelino. Kaya naman nahati din ang Team Oliver at Team Paulo dahil sa mga pangyayari. Pero may mga chika na sinasabi nilang parang ginamit lang daw nila si Michelle Dee. Dahil kung talagang gusto nilang i-pair itong si Kim kay Oliver, ay sana si Kim na lang ang pinartner nila. Dahil marami ang nalungkot dahil alam naman pala nila kung sabihin na nating type ni Oliver si Kim ay dapat si Kim na lang pala ang nilagay sa Especially For You. Total naman daw ay hiwalay na si Kim kay Xian Lim. Mas bagay daw si Kim doon. Kaya naman maraming mga fans si Michelle Dee ang na broken-hearted dahil akala nila ay magkakaroon ng special feelings pagdating ng araw si Michelle at Oliver. Kaya lang ay biglang pumasok sa senaryo si Kim. Although base sa mga sagot naman ni Oliver ay wala namang pagkumpirma kung talagang nanliligaw siya kay Kim. Ang sinasabi niya nga lang ay wala naman daw go signal kay Kim, kaya ayaw niyang magsalita. Although nakafollow na nga si Oliver kay Kim sa Instagram, pero hindi pa rin siya pina-follow ni Kim Chiu.
Ngayon ay maraming fans si Miss Universe Philippines twenty twenty-three ang nalungkot dahil ilang linggo lang silang pinakilig tapos eto na, in-unfollow na nga ni Michelle Dee itong si Oliver sa kanyang Instagram account. Matatandaan ang after na Especially For You ay fina-follow nila ang isa't isa. May pagkakataon pa ngang nag-message or nagbibigay ng comment itong si Oliver sa mga post ni Michelle. Pero after few days ay dinilit din ito ng binata. At ang mga fans ay nagtataka kung anong dahilan kung bakit nalang dinilit ni Oliver ito. Kaya naman ang mga fans ay maraming mga naiisip or opinion kung bakit bigla nalang dinilit ni Oliver ang kanyang comment sa Instagram account ni Michelle Dee, especially yung add to cart. Kaya ang tanong ng mga fans, posible kayang tinawagan ni Michelle or kinausap niya si Oliver na i-delete ang kanyang message or kanyang comment sa kanyang I G account at dahil gusto niyang maging pribado ang lahat? Dahil for sure ay hindi naman ganun siguro si Oliver na bigla na lang nagme-message sa I G ni Michelle at bigla na lang niya itong tatanggalin. Unless na lang, tulad ng sinasabi ng iba, na may usapan sila ni Michelle na pinapatanggal ni Michelle ang kanyang message or comment sa kanyang I G. Kung ating babalikan ang kanilang mga sinabi during their date, ay sinabi nga ni Michelle na marami silang similarities ni Oliver. At meanwhile, sinabi din naman ni Oliver na gusto niyang makilala ng maigi si Michelle. Sabi niya, she's very intelligent, very easy to talk to. I'd love to get to know her more. Meanwhile, ay sinabi din naman ni Oliver kay Michelle, thank you so much for the date, for spending time. You're a lovely person. I'd love to get to know you more. I do wish you all the best with your career and your lovely family. Dahil sa pag-unfollow ni Michelle kay Oliver, ay marami tuloy ang napapaisip kung bakit kaya in-unfollow na ni Michelle itong si Oliver. Hindi kaya dahil sa mga balibalita na kesyo nililigawan daw ni attorney si Kim? Kaya naman nung tinanong si Oliver kung may plano ba siyang mag-show business nung pumunta siya sa It's Showtime, at ang sagot ng binata ay, partly the reason why I'm here, I'm considering it.
Kaya naman ang mga netizens ay iba-iba na ang nasa sa isip. Yung pala, si Kim pala ang pinupush nila for Oliver. Bakit pa nila hinayaang ilagay si Michelle doon? Parang ginamit lang nila si Michelle. Yung pala may plano mag-artista at kinoconsider na ipe-pair kay Kim dahil pareho silang Cebuano. At sa tanong niya kung nililigawan niya ba si Kim Chiu? At ang sagot niya, I don't think it's fair that I speak about that without her permission. Sorry, I hope you understand. Kim is pretty nice. Matatandaan na bago pa na-link ng todo si Kim ay fina-follow na ni Michelle at Oliver ang isa't isa. At talaga makikita mo naman na persistent ang pagko-comment nitong si Oliver kay Michelle at nilalike niya pa nga lahat ng mga post minsan ni Michelle sa kanyang I G account. At alam niyo ba na fina-follow niya rin si Michelle sa kanyang TikTok? Kaya hindi maiiwasan na sabihin nila na talagang pinalano siguro ito ng It's Showtime. Kasi naman para magkaroon ng love triangle itong si Paulo, Kim at Oliver. Ganon din si Michelle, Oliver at Kim. What do you think? Ganon ba ang sa tingin nyo? What do you think? Talaga bang si Kim at Oliver ang bagay o si Michelle pa rin? Ngayon ay maraming nalulungkot sa panig ng fans ni Oliver at Michelle dahil nakikita nilang mas pinupush yata ng network si Kim at si Oliver. At lalo na nag-unfollow na nga itong si Michelle kay Oliver. Pero makikita pa rin naman na kahit in-unfollow na ni Michelle si Oliver ay nandun pa rin ang pagla-like niya palagi sa photos ni Michelle Dee. At sa tanong kay Oliver kung nag-uusap pa sila ni Michelle Dee, ang sagot naman ni Oliver na napapangiti na secret. Kaya ang mga fans litong-lito na talaga kay Oliver, ano ba talaga? Kung ano-anong pinagsasabi mo. Sana ay mamili ka na lang kung si Michelle o si Kim. Dahil matatandaan, biglang in-unfollow na nga ni Miss Universe Philippines si Oliver. Mangyari matapos muling dumalaw ang Cebu-based lawyer sa kapamilya noontime show na It's Showtime. Kaya hindi maiwasang tinukso nga nila ang host nilang si Kim Chiu kay Oliver. Dahil dito ay nag-react ang mga fans ni Kim at Paulo. Gimmick na naman siguro yan para tumaas ang rating. At gusto rin nilang kunin si Oliver na maging artista para sumikat lalo si Kim.
At ayon pa nga sa balita, originally dapat si Kim daw talaga ang nasa Especially For You. Dahil nga kababreak niya lang nito kay Xian Lim ay hindi niya tinanggap. Kaya si Michelle Dee ang nilagay dito. Kaya lang ang masakit ay ginamit lamang si Michelle para sa portion na ito. Yung pala si Kim pala ang pinupush nila kay Oliver ayon sa isang netizen. Kaya ang mga netizens ay may kanya-kanyang opinion. Kinuha-kuha niyo pa si Michelle. Tapos yung pala ang ipupush niyo ay si Kim. Dapat pala ay hindi na lang si Michelle ang kinuha niyo dahil hindi deserve ni Michelle ang ginawa niyo na pinag-date-date niyo pa. Yung pala ang ipupush niyo ay ang manok niyo. What do you think? Ano sa tingin niyo? Tama ba ang ginawa nila kay Michelle Dee? At maganda na lamang daw at in-unfollow na ni Michelle itong si Oliver. Dahil nga, iba pala ang nais sa kanya. Ano sa tingin nyo? Tama lang ba na in-unfollow na ni Michelle itong si Oliver? Comment down your thoughts. Pero sa tingin nyo ba ay may sikreto lang tong dalawa nito? Tulad ng sinasabi ni Oliver? Kaya abang-abang na lang tayo kung sino nga ba talaga ang para kay Oliver. Is it Kim o is it Michelle? Anyways, wala naman nakakaalam ng bawat pangyayari sa mundo. Kaya abang-abang na lang tayo sa susunod na kabanata. Siguro irespeto na lang natin sila. Bye!